Okay.
What?
Gi, ilan ang letra sa
Oh,
One, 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 one.
alpabetong Ingles?
Twenty-six.
Five, five.
Wa, two.
One, two, three.
Okay, correct.
Mm, two.
Gi, nam, ilang kulay mayroon sa ba- bahaghari? Bahaghari?
Seven.
Seven, three. Anong hayop ang tinatawag na chief of the desert?
Chief of the Laser.
Desert, oh.
Katong kailo ay.
Camel?
Yes, camel.
Yeah,
<laughs>
Pila na ako?
man to.
Kailo.
Four.
Kailo.
Sino ang tanyag na cowboy sa pelikulang Toy Story?
Cowboy, oy.
Hala ka, ka, ila ko anak, sa ganito.
Cowboy. Unsay ko ano na?
Ay, dapat din.
Pangalan, uy, bugos maga.
Nga
Ang gani, unsay pangalan?
Baka.
Bakit?
<laughs>
Tao mo na, oy, tao ka ni.
Sige na, sino ang tanyag na cowboy na pelikulang Toy Toy Story?
Ilo mo na, yung ko din.
Dali, oy.
Cowboy. <laughs>
Eng,
Kau.
Cow.
Eng Kwodi.
Ha?
Anong kulay ang isang esmeralda?
Isa.
Anong kulay ang isang esmeralda?
Kulay man, green.
Unsa Esmeralda?
I don't know.
Green.
Birdie, yeah? Birdie, green?
Unsa Esmeralda te?
Amo, amo, ha, dili.
Te unsa nang Esmeralda?
Hindi man.
Uy, nga na, say, asa man pwede?
Birdie.
Green.
Green.
Unsa nang Esmeralda?
Green man.
Oh, very good.
Unsa nang Esmeralda?
Two, three, four.
Oo, to.
Four? Two, four.
Saan ko na mo?
Okay.
Ge. Ilan ang pakpak ng isang paru-paro?
Ha?
Ilang pakpak ang isang paru-paro?
Dua.
Hmm? Utso.
<laughs>
Pakpak mo eh.
Ay, pakpak.
Pakpak.
Kanang may tatlong babe ka na.
Paru-paro.
Ah, kanang butterfly.
Oh yes, pila?
Duha. Ay, dili. Kanang na.
Upat.
Na, wala na. Enk na, enk na.
Pila?
Akong gisulti, wag gid ko answer.
Upat.
Four.
Mm, upat.
Oo, upat di.
Pila ya ha?
Ang katong anak, ang katong anak.
Pila ya ha?
Two, four.
Two, four, two, four.
Ge.
Ha, five? Ningon ako butterfly.
Ano?
Right, sulti man siya.
Ningon ko four.
Kasan.
Oh, sige, sige.
Ano ang tawag sa lugar kung saan makikita ka ng
Ako ano?
Nine, ten, eleven,
iba't ibang hayop?
Pilipinas.
Saan makik anong tawag sa lugar kung saan maka- makakita ka
Dessert.
Pilipinas.
ng iba't ibang hayop?
Bukid.
Zoo.
Zoo, five, five, two.
Oo.
twelve.
Ano?
Zoo.
Ge, ge.
Nay mo dos.
Ilang araw mayroon sa isang linggo?
Ha? Unsa? Isang adlaw.
Huh? Seven.
Seven.
Dili.
Sa wait man na, bugers man ka.
Wait, oo, sa man.
Kinsa gilabay?
Maui.
Six.
Ge.
Six na ako.
Anong planeta ang tinatawag na red planet?
Flag. Apple.
Planet ay!
Planet?
Apple buri.
Mars?
Mars.
Aso
Favorite ko nga
Wala, seven na.
daw, aso daw.
Ah.
Sige na patay ka dyan.
Okay. Ge.
Sige na.